Kaibigan, dumating na muli ang gabi. Bago natin ipikit ang ating mga mata, magandang sandaliin natin ang oras na ito upang lumapit sa Diyos at hanapin ang Kanyang presensya. Marahil ngayong araw ay may mga pagsubok, hirap, at alalahanin na bumigat sa iyong puso, ngunit huwag kang mawala ng pag-asa. Ang Diyos ay laging tapat, at sa gitna ng kahirapan, Siya ang ating lakas at katiyakan. Halina, sabay tayong manalangin at magtiwala sa Kanyang kabutihan. Manalangin tayo. Aming mapagmahal at makapangyarihang Diyos, sa oras na ito ay muli kaming yumuyuko sa iyong harapan. Sa gitna ng mga pagsubok na aming hinaharap, Ikaw lamang ang aming sandigan at pag-asa. Panginoon, maraming pagkakataon na kami nanghihina, nalilito, at halos sumuko. Ngunit muli mong pinaalala sa amin na Ikaw ang aming tagapagligtas. Sa bawat luha, naroon ang iyong kaaliwan. Sa bawat pangamba, naroon ang iyong katiyakan. Sa bawat kakulangan, naroon ang iyong walang hanggang biyaya. Salamat po, Ama, sapagkat hindi mo kami pinababayaan. Sa kabila ng aming mga pagkukulang, patuloy mong ipinapakita ang iyong habag at katapatan. Salamat sa mga biyayang nakikita at sa mga biyayang hindi agad namin namamalayan. Ngayong gabi, itinataas namin sa iyo ang lahat ng aming dinadala, ang aming pagod, alalahanin at pangamba. Palitan mo po ito ng kapayapaan at pagtitiwala. Turuan mo kaming maghintay sa iyong oras at kumapit sa iyong mga pangako. Naway sa aming pagtulog, madama namin ang iyong yakap at maranasan ang kapahingahan na tanging ikaw lamang ang makapagbibigay. Panginoon, sa gitna ng kahirapan, Ikaw ang aming liwanag. Sa dilim ng gabi, Ikaw ang aming patnubay. Sa aming mga hinaing, Ikaw ang aming kasagutan. Kaya't muli naming ipinagkakatiwala sa iyo ang aming bukas, sapagkat alam naming hawak mo ang lahat ng bagay. Amang mapagmahal at tapat, ngayong gabi kami lumalapit sa iyo, dala ang bigat ng aming puso at ang mga suliranin na hindi namin kayang pasanin mag-isa. Sa gitna ng kahirapan, sa gitna ng kakulangan, sa gitna ng mga pagsubok na tila walang katapusan, kami kumakapit sa iyong mga pangako. Panginoon, Ikaw ang tangi naming sandigan. Kapag ang aming lakas ay nauubos, Ikaw ang nagbibigay ng panibagong sigla. Kapag ang aming pag-asa ay nauupos, Ikaw ang muling nag-aalab ng liwanag sa aming kalooban. Turuan mo kaming magtiwala kahit hindi namin nakikita ang solusyon. Turuan mo kaming maghintay sapagkat alam naming may tamang oras ka para sa lahat ng bagay.
Diyos na maawain, naririto ang iyong mga anak na dumaranas ng kakulangan sa pagkain, sa kabuhayan at sa kalusugan. Hinihiling namin ang iyong pagkilos. Buksan mo ang pintuan ng mga biyaya. Magpadala ka ng mga taong magiging daluyan ng tulong at ginhawa. Sa bawat luha na pumapatak ngayong gabi, palitan mo ng pag-asa. Sa bawat takot na pumipigil sa aming mga puso, palitan mo ng kapayapaan. Salamat, Panginoon, dahil alam naming hindi mo kami pinababayaan. Sa kabila ng aming kahirapan, nariyan ang iyong kabutihan. Sa kabila ng aming pangamba, nariyan ang iyong pangako ng pag-ibig. At sa bawat araw na dumarating, ipinapaalala mo na may bukas na mas maliwanag kaysa ngayon. Panginoon, hinahandog namin sa iyo ang aming mga pamilya. Ingatan mo sila, pagkalooban ng kalakasan at kaligtasan. Palitan mo ang aming pagod ng bagong lakas at ang aming panghihina ng panibagong tapang. Sa iyong mga kamay, natatagpuan namin ang katiyakan, sapagkat ang Diyos na aming pinaglilingkuran ay Diyos ng himala at Diyos ng pag-asa. Kaya ngayong gabi, kami natutulog na may tiwala at may kapayapaan, sapagkat sa iyo namin isinusuko ang lahat, at sa iyo rin kami humahawak para sa bukas na puno ng pag-asa. Aming mapagmahal at tapat na Ama sa Langit, ngayong gabi kami ay muling lumalapit sa iyo nang may pusong mapagpakumbaba. Sa mga oras na ang buhay ay tila mabigat, sa panahon na ang hirap at pagsubok ay bumabalot amin, nais naming ipaalala sa aming sarili na Ikaw, O Diyos, ang aming pag-asa at sandigan. Salamat, Panginoon, sapagkat kahit sa gitna ng kahirapan, hindi nawawala ang iyong kabutihan. Sa bawat luha, may kaaliwan kang inihahandog. Sa bawat pangamba, may katiyakang ikaw ay laging naroroon. Sa bawat pagkukulang, may biyaya kang ipinagkakaloob. At sa bawat pagkadapa, may kamay kang handang umaalalay upang kami ay muli mong ibangon. Panginoon, inaamin namin na may mga pagkakataong kami ay nanghihina, nawawalan ng lakas, at minsan ay halos mawala ng pag-asa. Ngunit muli, mong pinaalala sa amin na ang tunay na pag-asa ay hindi nagmumula sa mga bagay ng mundo, kundi sa iyo na aming Diyos na walang hanggan.
Turuan mo po kami na magtiwala sa iyong plano kahit hindi namin ito lubos na nauunawaan. Palakasin mo ang aming pananampalataya upang sa halip na matakot, kami ay kumapit ng mahigpit sa iyong mga pangako. Bigyan mo po kami ng pusong marunong maghintay at magtiwala na sa dulo ng lahat ng pagsubok na ito, naroon ang kalooban mong mabuti, ganap at kaaya-aya. Panginoon, sa aming pagpikit ngayong gabi, inaangkin namin ang kapayapaan na nagmumula lamang sa iyo. Ipinagkakatiwala namin ang aming bukas sa iyong mga kamay. Bagamat may mga alalahanin at kabigatan, kami ay magpapahinga na may katiyakang ikaw ang Diyos na tapat, hindi nagpapabaya at kailanman hindi nagkukulang. Maraming salamat, Ama, sapagkat sa gitna ng kahirapan, ikaw ang aming lakas, pag-asa at tagapagligtas. Sa iyo ang lahat ng papuri, pagsamba at pasasalamat sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kaibigan, ngayong gabi ay natapos natin ang ating panalangin ng pag-asa sa gitna ng kahirapan. Huwag mong kalimutan na gaano man kabigat ang iyong dinaranas, hindi kailanman mawawala ang Diyos na handang umalalay sa iyo. Sa bawat luha, may kaaliwan, sa bawat pagsubok, may kalakasan, at sa bawat bukas, may pag-asa. Kaya't magpahinga ka ngayong gabi ng may kapayapaan sa puso, sapagkat ang Diyos ay kasama mo, ngayon, bukas, at magpakailanman.